Nakabalot na yun. Baka,
Ito, ano, ito yung ano, apido.
sabi ko.
Ito para ano yan, lechon eh. Ito mo. Solid ang packaging niya. Ano yan, lechon. Lechon belly mga boss.
Baka anong motor pwede yan?
O, ito pang X R M lang to.
Kaya rin.
Oh. Ito yung mga lechon dito sa Buraotan ni Boss D. Yan ito. Kunin mo, tanggal. <laughs>
Hatakin natin, hatakin natin.
Eh, ang tigas.
Basta. Ay, hindi, nakatape eh. Ayan, ayan, sumabit.
Ah.
Op, yan.
Oh. Yan mga boss, yan ang lechon dito. Oh.
Kuha na natin.
Lechon di Buraotan ni Boss D. Oh.
Yun oh, putang kinis ah.
Oh. Apido. Ang bigay naman ito, boss, one eight kasama yung elbow.
Magkano yan, boss?
Yan.
Kasama ni elbow.
Yan, may mga elbow yan. Yan.
Okay.
one eight. Sa wholesale, one five.
Kinis ah, ano?
Sasama na. Ito yung mga pambato natin ngayon.
Makinis pa sa jowa mo.
Ayan, napakaganda oh. Saan kaya kinukuha ni Boss D yan?
Oo, oh, saan kaya kinukuha yan?
Ah, ito magaganda oh. Yung mga cover ng ano, ng shock.
Oo, oh, shock.
Oh, pag bibili ka nito, dalawa kasi N MAX to, dalawa shock ng N MAX oh. Ang isa nito fifty pesos.
Kumbaga, pares na, pares.
Oh, pares na sandaan. Dalawa. Sa mga Mio naman isahan, fifty lang oh.
Oo, kasi isa lang ano nun eh.
Oh, P C X meron din. Oh, P C X dalawahan din.
Shock cover pala yan.
Oh, shock cover ng P C X, click, N MAX meron tayo, mga Mio meron din. Ito fifty pesos lang yan oh. Kaya dalawa, one hundred lang. Di ka nagagastos ng malaki.
Oo.
Oh, di tulad sa ibang mga ano.
Sa, sa online, may shipping, may shipping fee pa, no?
Oh, pag sa online, baka hindi mo pa sigurado kung anong laman.
Oo.
Kung na laman ng bato, eh wala na, finish na. Hindi mo naman soli.
Ayan.
Ito mga ano, ah, radiator cover ng A D B.
Ah, radiator ko.
Yan, marami yan. Oh. Puro brand new yan. Ano sa bayad? Doon na lang bayad, sa kabila muna. Diyan, kunin mo nga muna bayad. O ito, yan o. A D B, titanium.
Oo nga, no.
Yan.
Ganda.
Benta ko nito one fifty. Kasama na tornilyo. Ayan, may tornilyo tatlo.
Ah, oo nga. Ayan, oh.
Yan. Para hindi ka na bibili tornilyo, may kasama na siya. one fifty.
Ganda.
Iba-iba kulay mga boss. Tayo, napakarami seat cover oh.
Oo nga, tayo. Dapat tayo, seat cover.
Yan.
May natin seat cover.
Ay, singkwenta lang yan niya.
Itong seat cover mo.
singkwenta.
Ah, lahat singkwenta na.
Oh, singkwenta yung mga seat cover, oh.
Yung glove. Yung mga glove.
Ay, yung mga gloves, merong one fifty, merong two fifty, depende sa klase. Ayan, pero ito, singkwenta lang yan, oh.
Boy, dito ba walang na pang maubo na upuan? Dito, wala.
O, tingnan mo lang ito, baka meron. <laughs> Ayan, oh. Oh, malalaki yan, oh. Honda, pwedeng pang click.
singkwenta.
Oh, singkwenta pesos. Tapos, pag pinatakan nyo, sandaan, mas mahal pa yung taker.
Oo, mahal pa yung taker.
Oh. Oh, di pwede mo naman mano-mano. Pag meron kang Tampax, lagay mo na lang. <laughs> Para <laughs> para makatipid ka, lagay mo Tampax.
Para makatipid eh, no?
Oh. Isang balot na Tampax, pwede yan. Pero yung, ano, singkwenta lang talaga yan. Yung mga may tahi naman, binibigay ko ng ano yun, one hundred. Tulad nito.
Yun nga yung metahe.
Ayan, ganito. Ayan, may tahi yan, oh. Kasi ito, gamit nito, mga pan-T M X, Barako.
Ah, barako.
Yan. Nakatahi na yan. Iano mo lang ilalim niya, no.
I-adjust na lang.
Ita itatali mo ganon.
Hahatakin.
Benta ko naman yan, sandaan. Oh, kasi nakatahi na yan, oh. Sa mga flat lang na seat cover tayo, singkwenta. Ayun yung mga upuan natin, merong seven hundred, may five hundred.
Kaya parang ano eh, pang-bike ba yan? Pang motor pa rin yan. Yung
Ayun, pang ano yun, pang enduro yun, boss. Yun, oh.
parang pang-bike ah.
Ano to? Pro Taper. Branded yan, mga boss. Oh. Ang presyo ng Pro Taper, isang libo benta niyan. Pero dito sa Buraotan, five hundred lang.
Magkano, boss?
five hundred.
five hundred.
May libre pa sando yan. Kung gusto mo sandong malaki, ito bibigyan kita sandong malaki. <laughs> Oh, yan oh, five hundred. Mga pang-enduro, yan. Ayan, ano yung